Aldous ng isang matinding sapakan, no?
Smash them!
Tingnan natin kung anong ibibirada nitong Aldous na to, putragis. Sinasabi ko sa'yo, pre.
Never surrender.
Aldous, manda ka sa akin. Ako bibirada sa'yo, putragis. Magsapakan tayo magdamag. Wala yung binatbat niya, Aldous, pre.
Om telolet om!
Pag ako bibirada kaya, naku, naku, ito na nga ba sinasabi ko eh. Alam mo, Aldous, pagsisihan mo tong ginagawa mo ngayon eh.
No pain, no gain.
Ah? Pagsisihan mo tong ginagawa mo ngayon, pare, eh, no? Sinasabi ko sa'yo, pare.
Muscle of iron, bones of steel.
O, saka tatakbo. Saka tatakbo, ah. Saka tatakbo.
Initiate retreat!
We are unity in diversity.
Saka tatakbo, ah. Sprint pa more.
Retreat!
Sprint pa more.
I am legend.
Thank you.
Sprint pa more!
Initiate retreat!
Muscle of iron, bones of steel.
Initiate retreat! First blood.
Asa pa kayo, mga ulol kayo, ah.
Initiate retreat!
Om telolet om!
Kahit magsama-sama pa kayo! Uy, gago, pre, wag ka dito. Putang ina mo, anong ginagawa mo?
Request backup.
Wait lang, ah, wait lang, ah. Ito na, ito na!
Legends never surrender.
Ito na, ito na, ito na. Jajump na ako, jajump na ako. Jajump na ako, sinasabi ko sa inyo, jajump na ako dyan. Ito na, tatalo na. Tatalo na, talo na. Ito na. Ito na. Ito na.
Initiate retreat!
I am.
Ito na! Ito na, putang ina, ubos! Ubos yan. Sige, sige, skillan mo lang.
We are unity in diversity.
Diba? Takbo yan, tatakbo yan eh. Nasabi ko sa iyo eh.
Launch attack!
No pain, no gain.
Initiate retreat!
Ikaw, anong ginagawa?
Legends never surrender.
Sorry. Ally has been launch attack!
Saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Ano, ha?
We are unity in diversity.
<laughs> Ay, gago! <laughs> Putang ina.
Muscle of iron, bones of
Buisit eh! Buisit! Buisit! Gagong talon yun. Buisit, buisit. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
no pain, no
Ay, di puta! Higit sang kabaw! Ah! Buisit Kaldos! Tarantadong supot!
Initiate retreat.
Wait lang. Ito na, ipaparamdam ko na kay Aldous, pre, kung paano binubugbog ng isang malakas. Diba? Ayun lang, ganun lang kasimple, pre. Bubugbugin ko yan from the left. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. I think kailangan ko na dito ng Twilight Armor, Twilight Armor. Para bugbog sarado talaga tong Aldous na to. Para wala siyang mabibirada.
An enemy has been slain.
Isip na yan. Wait lang, wait lang, pre, wait lang, pre. Okay, punta ka dun. Wait lang, pre, wait lang, pre! Pinapunta ko talaga si Aldous dyan para wawasakin ko na dito sa taas.
The enemy has slain the turtle.
Ah. Sinadya ko talaga yan, pre.
You destroyed a turret. Initiate retreat. An enemy has been slain.
We are in diversity.
Dito, pre.
Your team destroyed a turret.
Dito, pre! Sige!
Never surrender.
<laughs> Gago! Back, pre! Back, pre!
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Layad!
Ay, nako. Uwi mo na, uwi mo na!
Legend.
Bakol, bakol! O, tangin namin, Aldous na to. Gago to eh. Tarantado eh, no? Kala niya siguro kaya niya akong hulihin eh. Pero hindi niya alam, putragis min. Napakalakas ko maggatot eh. Lahat ng to, Uy, putang ina, bumalik ka po.
Good work.
Putang ina, ubos. Sabi sa inyo, iubos sa akin yan eh. Pag ako kasi tumalon, pre, talagang putragis. Walang makakatalo sa talon ko, pre. Pag ako tumalon, talagang putra...
No gain.
Sinasabi ko sa iyo, gatot user to, 1951. Ah. Napakalakas ko maggatot.
Legends.
Isa ako sa pinakamalakas maggatot sa buong mundo. Ah. Hindi naman sa pagyayabang, pero ganun talaga tayo eh. Masyado tayong malakas eh. Sample, mga ganyan, oh. Putang ina, yan yung mga ganyan, oh. Siyempre, nag-aagawan sila dyan. O, teka ba?
Muscle of iron. Bones of steel.
O, example, ganyan, oh. Clip. Nice. O, diba? Walang mainit na tinapay sa kape! Wala talaga takas tong Aldous na to sa akin. Kahit anong gawin mong takbo, hindi mo ako kaya. Andito, pre. Pre, tulungan niyo ako, pre. Pre, back up! Putang ina, wala man lang back up! Putang ina nito, wala man lang back up! Gago na, Kor to! Tarantado ka, Kor! Wala man lang back up! Putang ina mo! Isa kang supot na kulang sa ligo.
Mega kill! An enemy has been slain. Ult is not ready. Request backup. Been destroyed.
Wait lang, wait lang.
No pain, no gain.
Okay, banatan nyo.
Ally has been slain.
O, tangina naman, di yun natamaan. Wait lang, pre, wait lang, pre. Eh, nakapatay patuloy yung supot na yon.
Never surrender.
Dapat kasi hindi ka na ganun, pre. Ito yung problema sa mga supot na mga kasama eh. Di marunong magbirada.
Initiate retreat. Killing spree. Sorry.
Uy, naglo-lord.
Gather up the Lord.
Ano pre?
Launch attack. Initiate retreat.
We are unity in diversity.
Sabi sa'yo eh. Ubos yan! Ito pre oh! Putang ina be! Putang ina mo. Ay, gago! Nakuha!
You have been slain.
Yun di puta! Higit siyang kabaw! Ay, di punggol! Napatay ka man! Ukinam! Kailangan ko yata dito ng glowing one para talaga masakit yung aking birada.
Turret has been destroyed.
Or kailangan natin ng Feathers of Heaven. Or talaga kailangan ng glowing one.
Muscle of iron, bones of steel.
Pero sa tingin ko hindi natin kailangan yan. Pero pwedeng kailangan natin yan. Kailangan natin yan kasi kailangan natin yan. Kailangan natin ng magic damage. Kahit papaano para meron tayong damage sa magic. Kasi kung wala tayong damage, medyo malulugi tayo sa mga birada. Para pagpapalo tayo masakit pa sa masakit. Ito na! Ito na! Tatalo na ako! I jump now.
I am legend.
Ito na, tatalo na ako.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Initiate.
Ayan na! Ito na!
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Ayan! Ubusin nyo!
Legend.
Yan o! Sige! Retratin mo! O gago, Hayabusa o! Tatakas o! Gago talaga tong Hayabusa na to. Bubo talaga no? Bubo talaga tong Hayabusa na to ah. Lawit, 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 lawit lang. Imbis na harapin niya, tumakbo pa! Okay nam. Sige!
Legends never survive.
Chimpuan na this. Yo, Kenneth B. Alcartado. Ayan, shoutout sa'yo, pre. Ako magdidi pa, meron naman akong last kill eh. Ingat kayo, ingat.
An enemy has been slain.
Ingat, guys.
Double kill.
Nice. Yan.
Triple kill.
Ayan pala eh. Minyak.
Maniac.
Uy, savage oh. Sayang naman. Sayang naman yun. Savage sana eh. Push na lang, push.
We are unity in diversity.
Gather at the Lord!
On
O, tara na, tara na, tara na.
Gather at the Lord!
O, sige, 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 sige. Tara, tara.
Good game.
Layan. Diba?
Slain. Initiate retreat.
Ah, naubos! Uy, putang ina, tayo na naman naubos. Putang ina talaga. Sige, Core! Birada, Core! Nice one, Core. Good job, Core! Very good, Core! Very good! Very good! Patay na naman tayo, pre, min. Lagi na tayo namamatay, pero crucial yung mga birada na ganun, pre. Yung mamamatay ka, pre, tapos pogi ka, pre. Ganun. Putang ina. Crucial yung mga ganun, pre. Bira lang mangyayari yun sa isang ML player, pre. Yung iba kasi namamatay, pangit pa eh, no? Pero ako, pre, pag namatay ako, pre, pogi pa din.
We are unity in diversity.
An enemy has been slain.
Manda kay sa akin, putris. Yung Aldo sa akin, bugbog sarado yun eh. Ala, grabe, oh, putang ina, oh.
Initiate retreat.
Grabe si paring ka, no? Ito, tatalunan ko to, ah. Pag mag-dip to, patay to.
I am legend.
Pag may nag-dip, patay to.
Team destroyed.
Okay. Ba? Wala na. Sabi sa inyo eh. Alam niyo naman siguro na top global gatot to, ha? Top global gatot to. Lahat ginagatot ko. Kasi alam niyo naman siguro na ako mahilig ako maggatot talaga. Gatot user talaga ako eh. Putang ina min. Kitang-kita niyo naman yung mga galawan ko. Pag tinatalunan ko talagang patay na patay. Wasak talaga yan. Yung mga is-is ko, yung mga last kill ko, talagang tinatiming ko yan. Kita mo yung Aldous kawawa sa akin. Diba? Ganon lang kasimple kung paano mag-isang gatot, pre. Baka isipin nyo, ha, binuhat ako, ha, ako yung nasa mid, ha. Ako yung kakaiba dyan, ha. Tingnan nyo mabuti, pre. Ha? Tingnan nyo mabuti, ako yung kakaiba dyan. Kundi, ibig sabihin, ako yung unique, unique, unique version of the enemy. Basta ganun.